Mga idol, ito pala yung update sa mais natin na nabansot, naabutan ng damo. Nahuli yung pag-abuno sa naabutan ng damo. So ito, yellow to, 8899. Ito siya mga idol, ito. Ito mga idol, tinira pa nga ng ano, kaibigan natin mga idol. May laman na sana. Tinira na lang mga idol. Yan. Nabansot to mga idol. Nabansot. Ano natin kung maka harvest harvest tayo dito para tayong pang ano ng manok. Tayo ng manok at saka kung marami-rami, binta natin yung iba mga idol. Plano ko mga idol, i-crack. Magkanbas ako sa gribit. I-crack ko mga idol. Ito, nabansot oh. Tingnan mo yan. Ito talaga yung problema pag mahuli ang pag-abono. Saka yung ano ito, pagtanim, mali kasi mga idol. Dalawa-dalawa mga idol. Mali yan mga idol. Kung hybrid yung ano nyo, bini, huwag nyo talagang ganituhin. Problema ako nito kasi hindi man ako nagtanim nito. Tingnan mo, ang liit oh. Dapat malaki yan mga idol, isang dangkal dapat yan. Tingnan mo, layo. Dapat isa lang talaga yan mga idol. Isa dyan, isa dito, isa. Bawal talaga yan, dalawa, ay tatlo. Tingnan mo yung tatlo. Ano nangyari? Gagawa ng nutrients ng idol. Yan ang problema. Tingnan mo yung isa. Oh, laki, di ba? Laki mga idol. Kaya yung hybrid, bawal talagang anuhin. Tanim mo na dalawa-dalawa, tatlo-tatlo. Huwag na huwag niyong gawin yan. Kahit dito sa matarik na area, magtiis talaga tayo na isang piraso lang yung ano, taga ganyan kalayo. Yung standard nito na layo dapat 70 by 20 cm. Ganito okay na, diba? Tingnan mo, may dalawa pa nga na gumanda oh. Depende yan sa sitwasyon ng lupa, malambot dito eh. Pero dapat talaga isa. Isa dyan, isa, oh, sakto yan. Mayroon pa sana sa gitna yan. Yun naman yung pag isang piraso lang mga idol, maganda yung tubo niya. Kasi wala siyang gagawan. Ay yung problema dito. Kaya ito, susunod, Pag ma-harvest ito mga January siguro to, tapusan. Harvest na to. Sundan natin to, sundan ko to. Sunod, magtiis na ako na isa-isa yung ano, tanim. Kaya dito na ako makamanage eh. Mahirap kasi yung hindi ka makamanage. Yung tatanim yung mga pamilya ko lang. Oh, ang ganda ng paisa-isa lang yung tanim oh. Oh. Maganda oh. Puro dalawa, ito yung mga bansot. Yan. Yan, bansot. Yung disadvantage sa ano. Huwag nang gawing dalawa-dalawa talaga mga idol. Pag ito hybrid to eh. 8899. Sayang yung binhi mga idol. Hindi niya mahit yung potential yield niya. Kahit dito pa sa Matarik, magtiis lang tayo nga. Nakakapagod kasi yun. Matagal ka matapos pero okay lang yan. At least yung mais mo, ganun kalaki oh, lahat. Goods. Pero pag ganyan, bansot no. Pag dalawa. Huwag nang gawin yan mga idol. Bansot. Problema pa nito, nahuli pa yung pag-abono, nahuli pa yung pag-spray. Bansot talaga yung ano niya. Pero makapag kuha ba tayo nito ng pagkain ng manok. Yung ano tayo ng manukan. Focus tayo sa manukan. Bansot oh. Talaga isa-isa lang. Sakto lang yung layo niyan. Yung layo niya sa gitna yung isa. Ito yan. Pagkabansot eh. Meron ba dito sa taas mga idol? Tingnan natin. Dalawang porsyon to eh. Ito, bansot rin to. Kasi ganoon yung pagkatanim nila. Mali. Wala tayong magawa. Dito na yung tropa oh. Nagtanim. Ito yung isa sa nagtanim. Ah, bansot pa rin. Ganoon rin talaga mga idol pag may dalawa-dalawa mo. Hindi naka-recover. Sunod isa-isa na lang. Isang butil, isang ano. Yung isang puno na yan, dito yan nakalagay. Isa na yan. Tapos itong isa nito, dito yan nakalagay. Yan. Kawawa. Bansot. Yun lang mga idol. Maraming salamat.